Magandang balita. Isa ka bang OFW na nagtatrabaho sa kaharian ng Saudi Arabia? Mahalaga na alam mo ang bagong update ng Qiwa platform pagdating sa pag-uulat ng pagkawala sa trabaho o absence from work at pagwawakas sa kontrata or termination. Ito ay bahagi ng patuloy na reforma ng gobyerno ng Saudi para sa mas makatarungan at sistematikong proseso sa pagitan ng mga employer at manggagawa. Narito ang mahahalagang dapat mong malaman. Una, kailan ka pwedeng i-report na absent from work? Ang employer ay maaari lamang mag-report na nawawala ka sa trabaho kung una, valid pa ang ikama mo ng hindi bababa sa 60 araw or 60 days. Pangalawa, wala kang aktibong kontrata sa kasalukuyan. Pangalawa, 60 araw na palugit sa mga na-report na disconnected from work or absent from work. Kapag namarkahan kang disconnected from work, bibigyan ka ng 60 days na palugit para una, lumipat sa bagong employer or mag-transfer ng sponsorship. Pangalawa, umalis ng bansa or final exit. Pangatlo, ipagpatuloy ang kontrata sa current employer. Kapag walang aksyon na ginawa sa loob ng 60 araw, otomatikong madidisconnect ka sa kumpanya or magiging absent from work ka na. Maiulat ang status mo sa Ministry of Human Resources at Ministry of Interior at maituturing kang absent from work. Pangatlo, otomatikong pagwawakas ng kontrata. Kung tapos na ang iyong notice period galing man sa iyo o sa employer at walang naging aksyon sa loob ng grace period, otomatikong magtatapos ang kontrata at ipapaalam ito sa kinauukulan. Pang-apat, libreng sertipiko mula sa Qiwa. Maaari kang mag-download ng Salary Definition Certificate, Employment Service Certificate directly mula sa iyong Qiwa Individuals account. Libre at walang abala. Tanong, bakit mahalaga ang update na ito? Ang layunin ng update na ito ay bigyan ng fair chance ang mga manggagawa na ayusin ang kanilang status. Pangalawa, iwasan ang biglang pag-report ng absence or absent from work. At panghuli ay gawing mas transparent at efficient ang proseso sa pagitan ng employer at manggagawa at gobyerno. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share ang vlog na ito.